Dadayo yan sila mga idol sa kabilang buya, mga walong milya mga idol. Sidayuhan na sila mga idol, kanya-kanyang buya yan sila mga idol. Yan, alas tres pa lang ng madaling araw mga idol, nagsisidayuhan na itong mga piratang service natin. Alas tres pa lang ng madaling araw mga idol, dadayo na yan sila sa kabilang buya. Dadayo yan sila mga idol sa kabilang buya, mga walong milya mga idol. Yan, kumboy-kumboy yan sila mga idol, dalawa sila. Sidayuhan na sila mga idol, kanya-kanyang buya yan sila mga idol.
Paningkamot na po sa mga idol.
Maningkamot na po ang mga pobre mga idol.
Wala tayo bugas, idol.
Yan, magsidayuhan na yun mga idol. Sa isang buya mga idol, dalawang pirata.